Kamakailan lang mas dumadami ang mga artista na nai-involve sa mga kasong may kinalaman sa mga investment scam. Narito ang mga pangalan ng mga artista na nakasuhan ng estafa dahil di umano sa mga investment scam. The Philippines Showbiz List presents mga artistang kinasuhan ng estafa dahil sa mga investment scam. Neri Naig. Nasa balita ngayon ang pagkakakulong ni Neri Naig Miranda dahil sa 14 na kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa. Inaresto ng Southern Police District si Neri sa Pasay noong Sabado, November 23, 2024. Noong October 2020, inilunsad si Neri bilang endorser at franchisee ng Dermacare at nagbukas ng branch sa isang mall sa Tagaytay. Bilang franchisee at endorser, ginamit niya ang kanyang larawan para sa franchise partner program ng Dermacare noong October 2021. Dinipensahan naman ni Chito Miranda ang kanyang asawa at sinabi na ni minsan ay hindi nanloko at hindi nanlamang sa kapwa si Neri. Samantala, nailipat naman sa mas maagang petsa ang arraignment at pre-trial ng mga kasong kinakaharap ni Neri. Mula sa original schedule na January 9, 2025, ay gaganapin na ito sa December 11, 2024. Noong December 3 sana gaganapin ang arraignment ni Neri sa Pasay City Regional Trial Court Branch 112 pero hindi ito natuloy. Kamakailan ay nakalabas naman si Neri mula sa 5 araw na pananatili sa ospital at sa halip na bumalik siya sa piitan ay diretso na nakauwi si Neri. Ito ay matapos ipag-utos ng Pasay City RTC Branch 112 ang agarang pagpapalaya kay Neri kasunod ng pagpabor ng korte sa motion to quash ng kampo ni Neri. 7 araw namalagi si Neri sa Pasay City Jail Female Dormitory. Rufa Mae Quinto. Mariing itinanggi ni Rufa Mae Quinto ang anumang kaugnayan niya sa panloloko sa mahigit na 39 na biktimang nagsampa ng kaso laban sa kanya. Nitong Lunes, December 2, 2024, nakumpirmang may inilabas na rin na warrant of arrest laban kay Rufa Mae. Tulad ni Neri, isa rin si Rufa Mae sa mga celebrity endorsers ng Dermacare Beauty Clinic na sangkot sa isyong investment scam. Nitong Martes, December 3, naglabas si Rufa Mae ng opisyal na pahayag upang linawin ang kanyang panig. Ang legal counsel ni Rufa Mae na si Attorney Mary Louise Reyes ang nagbahagi sa Facebook ng opisyal na pahayag ni Rufa Mae. Ayon kay Rufa Mae, tulad ng iba, isa rin siyang biktima ng Dermacare Beauty Clinic na pag-aari ni Chanda Atienza. Hindi raw niya inakala na sa kabila ng tagal at maingat niyang pag-aalaga sa kanyang reputasyon sa industriya ay madadawit siya sa ganitong eskandalo. Gayunpaman, naniniwala siya na sa huli ay mananaig ang katotohanan at kabutihan. Nangako rin si Rufa Mae na haharapin ang mga kaso laban sa kanya at magpapakita sa mga autoridad pagbalik niya sa Pilipinas. Nasa Amerika siya nang mailabas ang warrant of arrest laban sa kanya.
Bago inilabas ang opisyal na pahayag ni Rufa Mae, nagsalita na si Attorney Reyes. Ayon sa kanya, tumalbog din ang mga tsekeng ibinayad kay Rufa Mae bilang endorser ng Dermacare, kaya hindi matanggap ni Rufa Mae na madawit siya sa kaso. Nilinaw rin ni Attorney Reyes na hindi nanghingi ng pera si Rufa Mae mula sa mga nagsampa ng reklamo dahil limitado lamang ang kanyang papel bilang celebrity endorser ng Dermacare. Dagdag pa niya, haharapin ni Rufa Mae ang mga kaso, magvo-voluntary surrender at magpapiyansa. Labis pa itong nag-aalala dahil hindi raw totoo ang mga alegasyon laban sa kanya. Ricardo Cepeda. Habang nasa Caloocan para sa isang ribbon-cutting event noong October 7, 2023, ang seasoned actor na si Ricardo Cepeda ay inaresto dahil sa kaso ng syndicated estafa na ibinibintang laban sa kanya. Inihain sa kanya ng mga pulis ang warrant of arrest para sa 43 counts of syndicated estafa. Pero idiniin ni Ricardo na wala siyang ibang kinalaman sa investment company kundi bilang isang model ng products nito. Ang naturang kumpanya ay gumagawa ng energy-saving gadgets at si Ricardo ang brand ambassador. Sa post ng kanyang stepson na si Joshua D. Siqueira, sinabi nitong wrongfully accused ang kanyang ama. Ipinaliwanag ni Joshua na ang kumpanya ay nag-alok ng investment scheme ngunit tumalbog ang mga tsekeng inilabas, kaya nagsampa ng kaso ang mga investors. Bukod sa mga kasong estafa, sinampahan din si Ricardo ng 3 counts ng paglabag sa RA 8799, Securities Regulation Code. Noong September 2024 ay nakalaya na si Ricardo matapos magpiyansa para sa kanyang kasong estafa. Matatandaan na nakulong siya sa Cagayan Provincial Jail sa Tuguegarao City sa loob ng 11 months. Kinumpirma ng kanyang partner na si Marina Benipayo ang kanyang paglaya. Sa social media accounts ni Marina, ibinahagi niya ang isang video nila ni Ricardo na sumasayaw sa awitin ni Elvis Presley na Don't Be Cruel. Sunshine Dizon. Kinasuhan ng estafa si Sunshine Dizon at ang kanyang business associate na si Jonathan Rubik D. Itinakda ang piyansa nila sa 66,000 pesos bawat isa. Bukod dito, may dalawa pang hiwalay na kaso laban kay D dahil sa dalawang tumalbog na tseke na inisyu niya na may piyansang 240,000 pesos. Batay ito sa resolusyon ng Provincial Prosecution Service sa Daet, Camarines Norte na may petsang March 23, 2023. Inireklamo sina Jonathan at Sunshine nina Rogelio Fonacier at Benedicto Padua na umano'y nag-invest ng tig 5 million pesos sa online sabong business na inialok ng dalawa. Ayon sa salaysay ng mga complainant, si John Ballon, kakilala ng misis ni Fonacier, ang nagpakilala sa kanila kina Dee at Sunshine. Dumayo pa umano sila Dee at Sunshine sa bahay ni Fonacier sa Camarines Norte noong February 17, 2022. Ipinakilala umano ni Ballon si Dee bilang natatanging franchisee ng Online Sabong Express sa buong Camarines Norte. Sinabi rin umano ni Sunshine na pagkatapos ng 2022 elections ay itatalaga siya bilang tourism ambassador sa lugar ng nooy governor na si Edgardo Tallado.
Inalok nina Dy at Sunshine ang complainants na maging sole capitalist ng lahat ng betting stations ng Online Sabong Express sa probinsya, kapalit ng paggawa ng iba't ibang GCash accounts para sa mga betting stations sa Camarines Norte. Kapag naibigay nina Fonacier at Padua ang 10 million pesos investment, sinabi umano ni Dy na bibigyan sila ng mother account. Sa account na ito, magkakaroon sila ng access sa GCash accounts ng mga betting stations kung saan maaari nilang mamonitor ang lahat ng financial transactions, araw-araw na operasyon at cash-in, cash-out activities para sa online sabong. Noong February 24, 2022, personal na inabot daw nina Fonacier at Padua ang 10 million pesos investment nila kina Dy at Sunshine. Pero hindi raw tumupad sa usapan sina Dy at Sunshine. Ken Chan. Pormal na kinasuhan ng estafa si Ken Chan ng Quezon City Prosecutor's Office kaugnay ng isang umano'y maanomalyang investment deal na nagkakahalaga ng 14 million pesos. Noong November 8, 2024, nagtungo ang pulisya sa bahay ni Ken upang ihain ang warrant of arrest laban sa kanya, ngunit nabigo silang makita si Ken dahil walang tao sa kanyang bahay. Ayon sa abogado ng complainant, noong 2022, nakipag-usap si Ken sa complainant at nangako ng isang kumikitang investment sa restaurant at iba pang negosyo. Nagbigay ang complainant ng 14 million pesos bilang investment sa grupo ni Ken. Kalaunan, hindi raw tinupad ng grupo ni Ken ang kanilang napagkasunduang profit-sharing deal. Noong 2023, formal na inireklamo ng complainant ang grupo ni Ken at kamakailan lamang ay umakyat ang kaso sa hukuman. Noong namang November 14, 2024, binasag ni Ken ang kanyang katahimikan ukol sa syndicated estafa case na isinampa sa kanya. Sa social media post ni Ken, iginiit niyang hindi siya nanloko ng tao, kundi nalugi ang kanyang negosyong restaurant. Dagdag pa ni Ken, hindi niya maintindihan kung bakit syndicated estafa ang isinampang kaso laban sa kanya. Anya, darating ang panahon na ilalabas niya ang mga ebidensya laban sa mga taong gustong magpabagsak sa kanya. Mariin din niyang itinanggi na nanloko siya ng tao o nanghingi ng pera para sa kanyang negosyo. Anya, nalugi lamang talaga ang kanyang restaurant. Dagdag pa ni Ken, may ilan sa kanyang mga business partner na umano'y planadong pabagsakin ang kanyang kumpanya at sirain ang kanyang reputasyon.